Sa isang karaniwang araw, inuutos ni Pangulong Putin ng Russia ang karagdagang pag-atake sa Ukraine gamit ang drone at ground troops. Samantalang pinagbubutihin naman ng Ukraine ang kanilang pagtatanggol laban sa mga Ruso. Pero hindi tipikal na araw ang kinakaharap ni Putin ngayon. Imbes na pamahalaan ang pananakop na sinimulan niya mahigit 3.5 taon na ang nakalipas, at pigilan ang mga pag-atake ng Ukraine sa teritoryo ng Russia, humaharap na si Putin sa isang bagong kalaban. Ina Kalikasan maging ang kalikasan ay tumalikod na rin sa Russia dahil isang malakas na lindol ang yumanig sa isang mahalagang base ng nuclear submarines ng Russia. Hulyo 30, 11, 25, Nentsa EU. Isang malakas na lindol na may lakas na 8.8 magnitude ang tumama malapit sa silangang baybayin ng Russia sa Kamchatka Peninsula. Ayon sa The Washington Post, isa umano ang lindol na ito sa anim na pinakamalalakas na naitala sa kasaysayan, base sa mga autoridad ng heolohiya ng United States. Ito ay nagpapadala ng mga tsunami sa malayong lugar. Halos 2 milyong tao sa Japan ang inutusang lumikas sa kanilang mga tahanan dahil sa babala ng tsunami. Ngunit ibinaba na ang mga babalang iyon ngayon. Sa United States, tumama ang mga alon ng tsunami sa West Coast at nagbanta sa Hawaii. Naglabas din ng mga babala sa China, Indonesia, New Zealand, Chile, Peru, Mexico at Pilipinas. Sa kabutihang palad, ibinababa na ang mga babala sa mga bansang iyon dahil lumipas na ang pinakamasamang bahagi ng lindol. Ngunit may isang bansa na talaga namang tinamaan ng matinding pinsala ng lindol, ang Russia. Particular, tumama ang lindol sa isang lugar na 74 na milya lang ang layo mula sa Vilyachinsk, isang maliit na bayan na tahanan din ng isa sa pinakamahalagang yaman ng militar ng Russia, ang pangunahing base ng mga nuclear submarine ng Navy sa Pasipiko. Ayon iyan sa Kiev Post, na nagulat noong Hulyo 30 na ang Vilyachinsk lang ang tanging daungan sa silangang Russia na kayang maglunsad at magpanatili ng mga Borei-class na nuclear submarine ng Russia. Ang mga submarinong iyon ay panganib sa kanluran ng mundo. Armado ang mga ito ng RSM 56 Bulava Intercontinental Ballistic Missiles ng Russia, na mahalagang bahagi ng nuclear triad ni Putin. Ginagamit ba ng leader ng Russia ang mga submarine na ito para mapanatili ang nuclear deterrent nito sa Pasipiko? Nagsisilbing babala sa ibang mga bansa ang mga hindi nakikitang barkong Ruso na may kakayahang magwasak anumang oras. Ngayon, ang kapalaran ng mga submarine na iyon ay hindi tiyak dahil nilindol ng mga alon ng tsunami ang nag-iisang base sa Pasipiko kung saan sila maaaring mag-deploy. Napakahalaga ng base ng Vilyachinsk dahil mayroon itong mga deep water pier na maaaring pagtagunanan ng mga submarine ng Russia. Kasama rin ang mga kagamitan para sa misil, infrastruktura ng komunikasyon, at mga sistemang suporta para mapanatiling umaandar ang mga submarine. Ayon sa lahat, wala nang ibang alternatibo ang Russia.
Ang base ng hukbong dagat ng Rusya na ito ang nag-iisang nakaharap sa Pasipiko na may kakayahang magpadala ng mga nuclear submarine dahil sa natatanging kombinasyon ng mga kagamitan nito. Sa makatuwid, malaking problema ni Putin ang lindol noong Hulyo 30. Ating tatalakaying mabuti ang mga dahilan nito sa mga kasunod na bahagi ng video. Pero sa ngayon, kailangang itanong ang malinaw na tanong. Gaano kalawak ang pinsala? Noong ginagawa ang video, wala pang 24 na oras mula nang tumama ang malakas na lindol. Nasa unang yugto pa lang ang pagtatasa sa pinsalang idinulot ng Russia sa mga kagamitan sa dagat at sa buong Kamchatka Peninsula. Ngunit nagsisimula na tayong makakita ng mga unang sulyap sa pinsalang dulot ng mga alon ng tsunami na nagsisimulang humupa. Nagbibigay ang Kiev Post ng ilang pangunahing impormasyon na binabanggit na may mga video ng kumakalat sa social media platform na Telegram na nagpapakita ng ilan sa mga pinsalang idinulot. Ang pantalan ng Petropavlovsk-Kamchatsky ay tinamaan, ayon umano sa mga video na ito. Sabi ng Kiev Post, kung nasira nga ang pantalan, malamang na ang base ng nuclear submarine na Vilyachinsk na mas malalim sa Luk at mas malapit kaysa Petropavlovsk-Kamchatsky sa sentro ng lindol, ay malamang na nakaranas din ng katulad o mas matinding pinsala. Ang mga analyst sa X ay nagbibigay ng mas direktang ebidensya sa laki ng pinsalang dulot nito. Nagbahagi ang Geo Insider X account ng 30 segundo ng drone footage mula sa Severo Kurilsk Port, kung saan halos buong video ay nagpapakita na lubog sa tubig ang buong pantalan. Tanging mga tuktok ng ilang gusali at pantalan ang lumilitaw mula sa tubig. Ngunit hindi pa natin malalaman ang lawak ng pinsala hanggat hindi humuhupa ang tubig. Ibinahagi rin ng Open Source Intelligence Technical X account ang footage ng parehong pantalan mula sa karatig baryo na kapangalan nito. Makikita ang unang alon ng tsunami na dinulot ng lindol na puminsala sa baybayin at nagpabaha sa mga istruktura. Ilang oras matapos ibahagi ang video, nagpost na rin ang X account ng larawan. Makikitang umaatras na ang tubig, nag-iiwan ng sira-sirang mga gate at ibang istruktura. Pero paano naman ang nuclear submarine base sa Vilyachinsk? Tahimik ang Russia tungkol sa kung ano na ang nangyari sa mahalagang base na iyon. Ayon sa Kiev Post, wala pang opisyal na pahayag ang Russia's Ministry of Defense ukol sa operational status ng base o kung ano ang nangyari sa mga submarinong nakadeploy doon. Mas detalyadong tatalakayin ito mamaya. Gayunpaman, mukhang wala namang opisyal na naiulat na nasawi sa Vilyachinsk. May pagkakaiba sa bersyon ng Russia kumpara sa karamihan sa ibang bahagi ng mundo. Posibleng may mga namatay sa Vilyachinsk at may ilan sa mga nuclear submarine ng Russia ang nasira o nawasak. Sinubukan ng The War Zone, na mas detalyadong siyasatin ang issue.
Itinuro nito na ang pangunahing pantalan ng submarine sa Vilyachinsk ay tinatawag na Rybachi, kung saan itinatago ng Russia ang karamihan sa kanilang Borei at Borei A-class na mga nuclear-capable na submarine. Ang mga ito ay kabilang sa pinakabagong submarine ng Russia. Pinatunayan ito ng katotohanang pinapalitan na ni Putin ang mga luma nilang Delta class na submarine ng bagong modelong ito. Batay sa mga bagong satellite images, ang lumang Delta class na submarine na Ryazan ay naroon pa rin sa Rybachi Base, ngunit hindi tiyak kung ito ay operational pa. Batay sa mga satellite images, makikita ang lawak ng pinsalang idinulot ng lindol sa mga submarine ng Russia. Hulyo 30, naglabas ang Tatarigami X account ng satellite photo na kuha 2 linggo bago ang lindol. Makikita sa larawan ang maraming submarine sa Rybachi Base. Ibinigay ng X account ang detalye. Ayon sa satellite image na kuha 2 linggo bago ang lindol, 6 na nuclear submarine ang nakita sa base ng Russia malapit sa Petropavlovsk-Kamchatsky, 100 kilometro lang mula sa epicenter ng lindol. Ang detalye ay tatlong Oscar class, isang Akula class, Borei class, at Delta class na submarine. Ipinapakita rin nito na dahil luma na ang larawang ito, maaaring nagbago na ang bilang at komposisyon ng mga submarine sa mahalagang base na ito sa loob ng 2 linggo, mula nang kunan ang larawan hanggang sa tumama ang lindol. Gayunman, may ilang nananatili pa ring naroon bago ito. Ayon kay Hatarogami, dahil mababaw ang Avacha Tabay, malamang inilipat ang ilang submarine sa mas malalim na bahagi ng dagat bago ang tsunami. Maaaring nasira ang ilang nuclear submarine ng Russia, ngunit posible ring inilipat nito ang mga pinakamahalagang bahagi sa mas malalim na karagatan bago dumating ang tsunami. Posibleng naprotektahan sila sa pinakamasamang epekto at walang pinsala sa pangunahing base ng submarine ng Russia. Binibigyang diin ng The War Zone na wala pang malinaw na palatandaan ng anumang pinsalang naganap mula sa Russia sa ngayon. Dagdag pa rito, ang heograpiya ng Avacha Bay, kung saan naroroon ang mga pangunahing base at pantalan, ay maaring naging proteksyon sa base mula sa pinakamatinding epekto ng mga alon ng tsunami. Nakipag-usap ang The War Zone sa isang retiradong opisyal ng Russian Navy kilala bilang Kapitan_Navy na nagsabing wala siyang impormasyon tungkol sa malubhang pinsala sa mga naval base ng Russian Navy sa Kamchatka. Sa tingin ko, maayos ang lahat. Ang mga base ay dinisenyo ng isinasaalang-alang ang posibleng nuclear attack ng kalaban. Ngunit ito ay Russia. Karaniwang ginagawa ng Kremlin ang hindi pagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga bagay na maaaring makaapekto sa kakayahan nitong magpakita ng lakas. Ayon kay military analyst Jason J. Smart, isa ring katangian ni Putin ang tugon ng Russia sa mga sakuna. Sa isang YouTube video matapos ang lindol, binanggit ni Smart ang isang insidente noong unang termino ni Putin bilang Pangulo ng Russia noong 2000. Ang sakuna sa Kursk ay tinukoy ng Encyclopedia Britannica bilang isa sa pinakamalalang sakunang pandagat na naranasan ng Russia. Nangyari ang insidente sa Kursk noong 12 hanggang 13 ng Agosto noong 2000 habang nagsasagawa ng naval exercise sa loob ng Arctic Circle. Nagkaroon ng problema ang nuclear submarine na Kursk na nagdulot ng paglubog nito sa ilalim ng Barents Sea. Lahat ng 118 na tripulante ng Oscar II class submarine namatay sa trahedya. Nabigong makipag-ugnayan at tumanggap ng tulong ang Russia mula sa iba't ibang bansa sa desperadong pagsubok nitong magsagawa ng rescue operation. Ayon kay Smart, nakakabahala para sa hukbong dagat ng Russia ang pagtanggi ng tulong na yan ngayon. Sinabi niya na posibleng marinig ang mga mandaragat sa loob ng malas na Kursk na kumakatok sa mga pader habang lumulubog ito. Narinig ng hukbong dagat ng Amerika ang kanilang pagkatok sa mga pader. Nag-alok ng tulong ang mga Amerikano, ngunit tinanggihan ito ni Vladimir Putin. At nakakagulat, lumubog ang Kursk sa tubig na mas mababaw pa kaysa sa haba ng barko. Ayon kay Smart, sana nailigtas pa ang mga tripulante ng submarino. Sa kabila nito, ang pagtanggi ni Putin sa tulong, na maaring ginawa niya para itago ang nakikita niyang senyales ng kahinaan ng Russia, ay nagpapakita ng kanyang pagkatao bilang leader ng Russia. Ayon kay Smart, tinanggihan ni Putin ang tulong na iyon. Ganyan siya kalamig ang dugo, kaya hindi na nakakagulat ngayon. Ang hukbong dagat ng Russia sa malayong silangan ay nahaharap sa isang malaking problema na hindi nababanggit ng Moscow. Malinaw ang punto ni Smart tungkol sa nangyari sa base ng nuclear submarine ng Russia. May kasaysayan si Putin ng pananahimik at pagtanggi ng tulong kapag nasa panganib ang kanyang mga tripulante ng submarine. Ang ganitong desisyon ay nagdulot na ng posibleng maiwasang pagkamatay ng 118 na mandaragat noong 2000. May posibilidad na mas malala pa ang sitwasyon sa Kamchatka Peninsula kaysa sa ipinapakita ng Russia. Marahil sa puntong muling lumalabas ang pagiging malamig ni Putin, maaaring makakuha ng tulong ang Russia kung kinakailangan. Ngunit ang kayabangan ni Putin at ang kuwang ng kanyang kawalang kakayahan na hayaang isipin ng mundo na mahina ang Russia ang maaaring pumipigil sa kanya para mangyari iyon. Ayon kay Smart, nananahimik ang Kremlin kapag naapektuhan ang mga nuclear asset nito. Ang labis na paglalantad sa estratehiya ay tinitingnan bilang pagbubunyag ng kanilang kahinaan na maaaring samantalahin ng iba. Ang kawalang katiyakan na bumabalot sa base sa Avacha Bay ay sinadya ng mga Ruso. Kaya napakahirap tukuyin kung gaano kalaki ang pinsalang nagawa. Malaki ang panganib na kinakaharap ng mga tripulante ng submarino ng Rusya dahil tahimik lang ang gobyerno nito. Kamakailan, Nasalanta ang Russia ng isa sa pinakamalalakas na lindol sa kasaysayan. Isang matinding dagok mula kay Inang Kalikasan. At kung hindi pa sapat iyon, sinundan pa ang dagok na iyon ng isa pang likas na hampas na maaaring magpabagsak sa Russia. Sumabog ang bulkang Klyuchevskaya Sopka ilang oras matapos yanigin ng lindol na may lakas na 8.8 magnitude ang Kamchatka Peninsula. Ayon sa RBC Ukraine, ang insidente ay nangyari sa bulkang pinakamataas sa Eurasia. At aktibo ito sa puntong nagsimula ng bumaba ang mainit na lava sa kanlurang bahagi ng bulkan. Ayon sa ulat, makikita rin ang liwanag at mga pagsabog sa itaas ng bulkan dahil sa pagbuga ng lava at abo. Nagbuga na ang bulkan ng ulap ng abo na umaabot sa 186 na milya sa kalangitan at posibleng maglabas pa ng mas marami. Lumalala ang sitwasyon sa Russia. Maaaring maantala ang mabilisang paghahatid ng tulong sa Kamchatka Peninsula dahil sa abo, lalo pat tumindi ang aktibidad ng bulkan matapos ang malakas na lindol. Ipinapakita sa mga larawan sa isang maikling video na ibinahagi sa RBC Ukraine Telegram channel ang ilan sa mga bagong pagsabog na ito habang nangyayari. Ang mga pagsabog ng bulkan, tulad ng lindol, ay patuloy na nangyayari. Walang naitalang pinsala mula sa abo o lava na nakaapekto sa mga sibilyan at pamayanan ng Russia sa Kamchatka Peninsula. Mahirap hulaan ang mangyayari sa hinaharap habang sinusubukan ng Russia harapin ang mga epekto ng malakas na lindol. Ngayon, balikan natin ang lindol at ang mga tsunami na dulot nito. Ipagpalagay na ang mga alon ay nagdulot ng mas malaking pinsala sa base ng nuclear submarine ng Russia at iba pang mga pantalan sa Kamchatka Peninsula, kumpara sa ipinapahayag ng Kremlin, na nagdadala sa atin sa mahalagang tanong. Ano ang maaaring ibig sabihin ng lahat ng ito para sa Russia sa hinaharap? Kung tututukan natin ang Vilyachinsk sandali. Itinuro ni Jason J. Smart ang isang bagay na nabanggit na natin. Ang Vilyachinsk ay isang single point of failure para sa Russian Navy. Ito ang nag-iisang daungan ng Russia sa malayong silangan na may mga pasilidad para suportahan ang mga nuclear-capable na submarino nito. Ipinaliwanag ng Smart ang malaking suliranin nito. Ayon sa kanya, kung masira ang base na ito sa lindol o tsunami, maaaring hindi na makalunsad o makabalik ang fleet sa mga daungan. Mahusay na punto. Madaling makita ang epekto ng pinsala sa isang mahalagang base sa kakayahan ng Russia sa magpadala ng kanilang mga nuclear submarine sa Pacific. Paano naman ang mga asset ng Russian Pacific Fleet na nasa karagatan? May posibilidad na ang ilang Russian submarine ay pabalik na sa pantalan matapos ang kanilang mga operasyon. Malamang hindi sila mauubusan ng gasolina dahil sa nuclear power, ngunit posibleng may mga sira na sa ilan sa kanila. Posibleng kailanganin nila ng maintenance, kahit hindi pa ngayon. Kung malaki ang pinsala sa Village Vilyachinsk, maaaring hindi makabalik sa ligtas na daungan ang mga submarino ng Russia sa ngayon. Kailangang manatiling nakadeploy ang mga submarino. Habang mas matagal nasa dagat, mas nagiging vulnerable ang mga ito. Mas malala, ang Vilyachinsk ang tahanan ng komunikasyon at mga support system na inaasahan ng mga submarinong ito. Ayon kay Smart, kapag nasira ang mga pantalan o nawalan ng koneksyon ang mga sonar tracking array, maiiwan o tuluyang mananahimik ang mga submarino. Ang ilang submarino ng Russia sa Pasipiko ay posibleng nawalan na ng komunikasyon at hindi na makakabalik sa Vilyachinsk. Huwag na nating pag-usapan ang iba pang base na maaring subukan nilang gamitin. Ano ang mangyayari sa mga submarino nila? Maaari nang may sagot tayo batay sa nangyari sa submarinong Kursk. Maaaring humaharap ang Russia sa isang hindi pa nakitang sakunang pandagat habang tayo ay nag-uusap at hindi ito alam ng iba pang bahagi ng mundo. Posibleng may mga submarinong stranded sa Pasipiko at nahihirapang makakonekta sa kanilang base dahil hindi nagsasalita ang Kremlin. Walang kasiguruhan kung may darating na tulong o kung makapagpapadala ang Russia. Hindi tiyak at tahimik si Putin. Nagdudulot din ng mga problema kay Putin ang matinding pinsalang dulot ng lindol at tsunami. Ang Pacific Fleet ng Russia ay malaki sa estratehikong pananaw na binubuo hindi lamang ng mga submarino. Batay sa ulat ng United 24 Media noong Abril, ang hukbong dagat ay may fleet na halos 100 barkong pandigma kabilang ang mga submarino at amphibious assault vessel. Ayon sa ulat, sa pagitan ng 2023 at 24, dinagdagan ng Russia ang kanilang Pacific Fleet ng 7 bagong submarino at balak magdagdag ng 3 pa sa hinaharap. Layunin ng Russia sa pagpapalawak ng Pacific Fleet nila ay ang pag-destabilize ng Pasipiko. Partikular na binibigyang pansin ng Russia ang Hapon habang ang bansang iyon ay dumaraan sa malaking pagbabago sa kanilang patakaran sa depensa. Mula noong matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, naging mapayapa ang pananaw ng Hapon sa kanilang depensa. Mas pinipili nilang lutasin ang mga issue sa pamamagitan ng diplomasya kaysa sa paggamit ng militar. Nagbabago na ang pananaw na iyon mula nang salakayin ni Putin ang Ukraine dahil nagsimula nang bumuo ang Hapon ng mga bagong alyansang militar. Noong 2025 ipinasa nila ang pinakamalaking budget para sa depensa na magdaragdag ng mahigit dolyar 55 bilyon sa kanilang militar sa loob ng isang taon. Ang lumalakas na Pacific Fleet ng Russia ay banta sa Hapon. Maaari rin itong gamitin ni Putin sa mga alitan sa teritoryo ng Russia at Hapon sa Pacific. Tinulungan ng fleet ang Russia na kontrahin ang impluwensya ng United States sa rehiyon, mapanatili ang banta sa Arctic, at magdulot ng problema sa South Korea. Sabi ni United, 24, maaaring nasa alanganin na ang Pacific Fleet ni Putin, na nagpapahina sa kakayahan niyang kontrolin ang kanyang mga kalaban sa Pacific gamit ang panakot. Maaari ring maging problema ang China, ayon kay Smart. Dapat talagang mag-alala ang mga Ruso dahil kahit na ang nangyayari ngayon sa Vilyachinsk ay hindi nakakaapekto sa digmaan sa Ukraine. Ayon kay Smart, May epekto pa rin ito sa isang direktang paraan. Matagal nang nangangamba ang mga Ruso na balang araw ay susubukan silang samantalahin ng mga Chino. Maaari nang dumating ang panahong inaasahan ni Putin ng mas maaga kung napinsala ng lindol na may lakas na 8.8 magnitude ang Pacific Fleet. Maaaring nagdulot ang lindol ng mga estratehikong problemang nuklear para sa Russia sa usapin ng pagpigil. Base sa Center for Arms Control and Non-Proliferation, pinapanatili ng Russia ang nuclear triad kung saan mahalaga ang papel ng hukbong dagat. Ang bansa ay may 11 nuclear-powered na submarinong nakaarmas ng ballistic missile. Ayon sa satellite imagery, di bababa sa dalawang submarine, isa mula sa Delta at isa mula sa Borei class, ay nakaistasyon sa Rybachy Base 2 linggo bago ang lindol. Walang tiyak na impormasyon sa kalagayan ng mga submarino. Posibleng nasa panganib ang mga ito kahit hindi direktang nasira ng tsunami. Ang pagde-deploy ay hindi garantiya ng proteksyon. Tulad ng nabanggit natin nang tinatalakay ang posibleng epekto ng kamakailang lindol sa komunikasyon at suportang sistema ng Russia. Ang 11 ballistic missile submarines ng Russia ay kayang maghatid ng 624 nuclear warheads ayon sa Center for Arms Control and Non-Proliferation. Kung 2 sa 11 ang sira, posibleng nadala nila ang kanilang mga nuclear missile. Mapapanatili pa rin ng Russia ang sea-based nuclear deterrent nito, ngunit hindi na ito magiging kasing lakas ng dati kung magkatotoo ang pinakamasamang senaryo. Yan ang paalala na iiwan natin sa video na ito. Dahil kakaunti lang ang impormasyon mula sa Kremlin, aabutin pa ng ilang araw bago maipakita ng satellite imagery at drone footage ang totoong lawak ng pinsalang dulot ng pag-atake ni Inang Kalikasan sa Russia. Isang bagay ang tiyak, mayayanig si Putin, anuman ang kalabasan nito. Hindi lang si Inang Kalikasan ang dapat alalahanin ng Russia. Nagiging malaking problema na ang sariling Air Force nito. Hindi mo ito maiimbento. Noong 2025 aksidenteng binomba ng Russia ang sarili nito ng 100 beses. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show kung gusto mo pa ng mga video tungkol sa nangyayari sa Navy ng Russia. At salamat, gaya ng dati, sa panunood.